Mga quote ng payo at katayuan. Mga quote at katayuan ng payo sa bawat isa sa ating buhay tumutulong na magbigay ng tamang direksyon sa mga hakbang. Ang mga quotes na ito nagmula sa karanasan at kaalaman sa buhay, na nararapat sa atin nag-uudyok na piliin ang landas. Lakas ng loob sa mahirap na panahon ang yoga. Kung minsan ay nakakatulong upang matuto mula sa mga pagkakamali. Kaya ito ang mga salita ng payo sa iba't ibang sitwasyon ng buhay. Ang katayuan ay gumaganap ng isang napakahalagang papel. Higit pa dito, kumuha ng mga quote at katayuan ng payo, mga quote ng payo. Katayuan ng adbokasiya, usapang pagtataguyod, pagtataguyod ng kaalaman, mga kasabihan, mga kasabihan ng payo ng Islam, mga kasabihang pang-edukasyon ng kaalaman, mga salita ng payo. Mga salita ng pag-ibig ng payo. Ang buhay na walang pangarap ay parang isang madilim na gabi. Lupigin ang takot, gawing katotohanan ang mga pangarap. Walang shortcut sa tagumpay, ang pagsusumikap ang tanging susi. Magtiwala sa iyong sarili, lahat ng iba pa ay magiging automatiko. Huwag ipagpaliban bukas kung ano ang maaari mong gawin ngayon. Ang kabiguan ay isang pagkakataon lamang para matuto. Ang mga limitasyon ay nilikha sa iyong sariling isip. Palaging manatiling positibo, ang pagiging positibo ay nagbabago ng lahat. Ang buhay ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon. Patuloy na matuto, patuloy na lumago. Magmahal ka ng iba, mamahalin ka. Patawad, maging malaya. Maging mabait sa lahat. Huwag saktan ang sinuman sa pamamagitan ng mga salita. Magsalita ka ng totoo, ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Igalang ang opinyon ng iba. Tulong, humingi ng tulong. Magpasalamat sa Diyos para sa kung ano ang mayroon ka sa iyong buhay. Ang kalungkutan ay mas mabuti kaysa sa masamang kasama. Pahalagahan ang pamilya at mga kaibigan. Ang lahat ay pansamantala. Ang gagawin mo ngayon ay magdadala sa iyo sa hinaharap. Ang kaligayahan ay nasa iyong isipan. Maging matyaga, darating ang mas magandang araw.
Ang pagbabago ay ang tanging pare-pareho sa buhay. Huwag mag-alala tungkol sa hinaharap, mabuhay sa kasalukuyan. Panatilihing masaya ang iyong sarili. Pagkatapos ay maaari mong panatilihing masaya ang iba. Pangarap, trabaho, tagumpay. Ang buhay ay isang regalo, tamasahin ito. Hanapin ang positibo sa lahat ng bagay.